May ginagawa pa doon sa kabila. Parang lalaparan din. Saka ginagawa ng sidewalk. Ayan natin. May butas nga lang to. Ganda yung pagkakagawa. Yun. Yan. Ito siguro para sa ano to, sa mga halaman. Tara mga kabayan, dito naman tayo mag-update sa may EDSA northbound. Puntahan natin hanggang doon sa ay ginagawang Quezon City Promenade sa Elliptical Road, Quezon City. Ayan, umpisahan lang natin dito. Ayan, ang M R T three Cubao Station. Magkakaroon na nga pala ng ano, no, ng EDSA Carousel, Cubao Station. Ayan. Di pa natin alam kung kailan sisimulan. At saka sa may P I T X, ayan, magkakaroon din doon. EDSA Carousel Station. Ano. Dati dito, ang daming nagdadaan sa Cubao. Mga pasahero, mga tao. Ngayon, kaunti na lang. Simula rin nung magkaroon ng EDSA Carousel na ano na, nagsara na yung mga ano doon, mga shops. Ito, madadaanan din natin ng Farmers Plaza. Ito. At ang um, Araneta City. Ayan, nasa, kal nasa kanan lang. Dito yung Gateway Mall two. Wasak-wasak din na ano dito, kalsada. Halo na dun sa ano, sa may P. Tuazon, sa area na yon. Grabing ano rin, tira ng EDSA dun. Ayan, dito yung may tinanggal na bus stop waiting area. Wala na. Ayan. Pero meron pa rin yung mga, mga bus sasakay dun. Ito na ang Farmers Plaza. Ayan. Nakapunta na kayo dyan. Naka ano yan, nakadugtong sa ano yan, sa M R T three. Ayan.
Footbridge. Sobrang luma na rin ano, ano, ng istasyon ng Cubao. Daan na tayo dito. Ah, linis. Yung Jollibee. Eh, may entrance din dito. Ito, Jollibee. Zero vendors. Wala. Kahit sa EDSA rin, ang dami ring mga homeless. Meron sa Center Island. Ayan, Araneta City. Araneta Center dati. So, luma na yung mga ano dyan, mga kalsada. Ito rin. Lumang-luma na rin to. Nag-aaral pa lang ako, ganito na to eh. L R T three. Ay, sana mapaayos to ng D P W H sa EDSA rebuilding. Wasak-wasak na. Dito na natin tinuloy yung, yung update sa North Avenue sa Quezon City. Yung ginagawang ano dito, sidewalk. Ayan. Pwede pa nilang ituloy yung dito sa ano, hanggang sa, oh, sa may Quezon Avenue pa pwede, mga kabayan.
Pwede rin hanggang EDSA.
Ayan. Medyo mas na natapos na dito. Ah, luma na kaagad. Ah, gagawa pa lang. Yun, dahil mga basura. Ayan. Ang lapad na. Ayan. Yung mga ano pa. So, tinatapos pa.
Ayan. Napakalapad ng bangketa dito. Kasama na yung ano, nandun mga kabayan, yung elevated na bike lane. Yung may ginagawa pa doon sa kabila. Parang lalaparan din, saka ginagawa ng sidewalk. Hindi ko pa napupuntahan doon sa kabila. Ito pa. Kaya ginagawa dito. Hinuhukay sila dyan mga kabayan. Ha? Kaya yan. Ito. Um, hindi na nila natapos. Wala pa rin planting strip. Medyo tumigil ang ano dito, no? Ang gawa. Bumagal na. Ito yung mga gusto ko pong mabawasan, no? Mga napakalalaking mga drainage. Saka mga magkakadikit. Kaya wala pa rin yung mga ilaw. Walang gumagawa ngayon dahil walang pasok. Yun nga pala yung ginagawang M R T seven Quezon Memorial Circle Station. Nag-progress din. Tagal natin ganyan. Yan. Mas gusto ko yung mga ganitong bike lane na kasama na sa sidewalk para di nakasabay ng mga sasakyan. Lapad din ito. Two lanes din to. Pwede rin naman lakaran ng mga ano, ng mga pedestrian. Bukod pa dito, lapad pa. Oh. May mga upuan pa. Ayan, ang elliptical road. Ito na yung Quezon City Promenade. Parang hindi pa rin natatapos. Ayan na. Ah, doon papunta ng Quezon Memorial Circle. Ano siya? Ramp. Walang ano, walang hagdan.
Tapos dito sa pinaka tabi ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife, hagdan. Saka nasa labas siya ng parke. Di katulad doon sa Quezon Memorial, nasa loob yung ramp. Ganito pa rin halos. Matagal na ganito, mga ano na to, mga isang buwan lagpas na. Hindi na nila natapos. Yung nilalagay ko dito. Tutulo. Ito na yung Quezon Avenue na. Pinakamahirap tumawid. Ayan, may mga nilalagay pa, mga muhon sa mga ilaw. Ayan. Hanggang dito na. Ito na, ayos na. Bali, mababawasan ng kaunti itong sa bike lane. Ito, hindi na nila maitutuloy dahil maliit na. Ayan. Pwera na lang kung ito gagawin na nilang sidewalk. Ang tindi ng traffic dito. Ay, may gumagawa dun. May mga gumagawa pala pero kaunti lang. Bahain din tong lugar na to sa Elliptical Road. Ayan, inaabot siya ng baha. Ayun, parang inaayos din yung drainage dun, no? Sa may Quezon Memorial Circle. Lupit din ang volume ng traffic dito. Wala pang mga ano to, mga eskwela.
Ayan natin. May butas nga lang to. Nagkaroon ng ano doon, butas. Ayan, plain na ano lang siya, na semento. Ayan. Natin. Ayan, may harang pa. Ayan. Ganda yung pagkakagawa. Yun. Ayan. Ayun, yung design niya. Ang ganda. Ayan. Ito siguro para sa ano to, sa mga halaman, sa landscape. Papunta ng Quezon Memorial Circle. Ayan. Ang taas. Ayan, may mga ano naman, may mga landing. Ayan. Pwede pa sin- nilang lagyan ng ano, no, ng tiles na hindi madulas. Ayan. Dalawa yung ano niya, landing. Ayan. Thank you for watching po ulit.